Napanood tayo dito na isang coffee break sa Iloilo, ininsulto ng <laughs> ano ba tawag dito? <laughs> Oh, boy ba na to? Ayan. Ito siya ay isang sikat yata na TikTokers. Panoorin natin guys ah.
Sa Iloilo, syempre mahilig kami sa mga coffee shop. Nag-try kami dito sa coffee break. Dami. Out of all of you, all of you, all of you, walang na even the drinks, even the lasagna, lahat tabang.
Ang PWD kasi, person with diabetes. Bawal.
Wala akong diabetes.
Ay, sorry. Bawal kasi sila
Ang dami niyo dyan, walang masarap sa inyo. Ni isa. Puta.
Agoy ah.
Iyak.
Guys, mga taga Iloilo,
Agoy ah. Nagtrending to siya guys, no? Siya talagang pinag-uusapan. Maling-mali talaga yung, hindi siya tawag food review eh. Kundi tinatawag dito, pang-insulto. No? Hindi klase ang pagdating ng kanyang pagka-food review. Sinasabi niyang matabang lahat ng nandun na in-order nila. Lahat-lahat. Wala talagang masarap. Ba, nagmura pa siya. Tapos, hey girl, wala akong pakialam kung sikat ka man. Lugar ko, Iloilo yan. Pero, wag mo namang insultuhin ang tinatawag na pagkain ng mga taga Iloilo. O baka talagang hindi lang siya nagtugma sa panlasa mo. Kasi nga, mahilig ka sa matatamis, tingnan mo ang katawan mo. Oh. <laughs> Yan. Huwag ka kasi masyadong mang-insulto. Ibang tinatawag na food review sa nang iinsulto na pinagtatawanan nyo pa. Which is very wrong talaga. Sa totoo lang. Kaya minsan, no, maging responsible tayo sa ating kilos bilang isang content creator. Hindi porket sikat ka, karapatan mo nang manlait sa iyong kapwa. Manlait sa pagkain na pinuntahan nyo. Talagang pumunta ka pa ng Iloilo para manlait lang talaga. Ay, nako. Tingnan mo naman ang iyong katawanes. Kasi mahilig ka sa matatamis. Kundi hindi ka talaga pumayatis. <laughs> Tumatabais ka na lang ng bonggang-bongga. So yun guys, no. Ay, sayang, no. Yan ang sinasabi na isang pagkakamali na talaga natin dito sa social media. Babalik at babalik talaga sa'yo yan. Kahit sikat ka pa. Tandaan mo yan, ang kalaban mo, ano, ang mga tao, ang mga viewers mo. Kasi pag yan sila magkaisa, mawawala at mawalan ka ng channel talaga ng bonggang-bongga. Ganun yan. Tingnan nyo nangyari kay, sino yun, yung Moto vlog na yun na babae, sino pangalan ng reaction ko last time? O, tinan mo, nawala ang account niya kasi nagyabang. Kaya hindi porket sikat ka, magyabang ka na. Para may power ka na magyabang. <laughs> Tandaan mo yan, guys. Kung talagang saan ka nag-uumpisa, doon ka rin ulit babalik. Pag nagkamali ka lang ng bonggang-bongga na once, hindi talaga magustuhan ng mga tao na nanonood sa'yo. Sa ginawa niya, honestly, sa opinion ko din, sa ginawa ni Boy Ba, may dalawang pwedeng mangyari, no? Either itong coffee break ba tama? Ay lalong sisikat, or either mawala ng customer. Pero para sa akin, mas positive na lalong sisikat itong coffee break. Dadagsain ito ng mga Ilonggos o sino man mga vlogger siguro ito. Alam niyo naman kasi pag trending, makikasabay talaga yan sila. Kaya dadagsain yan ng mga vloggers mostly ang pupunta dyan sa coffee break <laughs> dyan sa Iloilo. Well, no? Kumbaga, into positive lang yan pa rin, no? Binabalanse ko pa rin naman sa ginawa niya, may potential talaga na mas lalong aangat itong coffee break na to. We'll see na lang ang resulta. Pero sa kanya, ang nangyari nga lang ay sa kanya ay dalawa din pwedeng mangyari sa kanya. Either na mawala yung account niya or mabash siya ng bonggang-bongga or bibigyan siya ng another chance. Diba? Something like that. Na mag-move on or mag-move forward sa kanyang, yun nga, sa kanyang ginawa, lang mag-sorry siya na mag-public apology siya or what something else, blah blah, etc. Ano mangyayari sa kanila, I don't, bahala na sila dyan. Pero ang makakuha talaga nito ng simpatiya or makakuha ito ng more blessings itong coffee break. Sigurado yan, guys, marami na yan mag-upload na mga vloggers mostly ang pupunta dyan. Good luck, coffee break sa Iloilo. Proud Iloilo here.